Guys, nakikita niyo yung tao na yan. Yan, anino. Aninong maliit. Nakakatakot, guys. Parang duwende yan ah. Oh, maliit na tao. Oh, grabe, nawala. Umundag. Oh, yan na naman siya. Yan. Yan siya, guys. Yan. Tao siya, guys, tao. Yumuko, oh, yan naman. Yan siya, guys, ayan na. Nakatayo na naman. Oh, gumalaw. Oops. Lapit na siya. Palapit ata sa akin, guys. Ano kaya klaseng tao to? Ayan na siya, naka-steady na lang, oh.
Anino pala ng kamay mo.